Alright mga amigos, kahapon nga po napabalita na kasado na sa August 16 sa Riyadh, Saudi Arabia ang sagupaan ni na Teofimo Lopez at Devin the Dream Haney. Pero ayon po sa update ngayon ni Mike Coppinger ng Ring Magazine, eh tuluyan na raw pong nag-collapse ang sagupaang ito. Ani Haney sa panayam ng The Ring Magazine, ikinagagalak daw po niya talaga ang laban kay Teofimo. Matagal na raw nila itong pinag-uusapan. Sa tingin daw niya, ito na ang tamang panahon para mangyari ang kanilang laban. Ginawa na daw po lahat ni Devin Haney ang kanyang parte. Ilang araw daw silang naghintay para pirmahan ni Teofimo ang nasabing kontrata. Subalit sa bandang huli, ang sabi daw po ni Teofimo, eh hindi daw ito ang kanyang gustong laban. Sa ngayon, bukas pa rin daw po si Devin Haney sa paikipagtulungan kay kamahalang Turki Alalshikh at Riyadh Season upang maikasa ang pinakamalalaki at pinakamagandang laban para sa kanya. Duwag nga daw po itong si Teofimo Lopez kaya wala na raw po dapat na promoter pang maipagtrabaho dito dahil sinayang lang nito ang oras ng lahat. May mga rumors po ngayon mga amigos na posibleng dahilan daw po kaya't umatras itong si Teofimo Lopez kay Devin Haney ay dahil namataan nga po itong si Teofimo kamakailan nakasama si Golden Boy Promotion CEO Oscar De La Hoya. Posibleng napayuhan po ni De La Hoya na huwag maipagtuos itong si Teofimo kay Haney sapagkat ito ay boring kalaban. Matatandaan kamakailan sinabi ni Oscar De La Hoya na kailanman ay hindi niya na ikakasa ang kanyang mga bata sa Golden Boy Promotions kay Devin Haney. Kaya naman kung may partnership na si Teofimo at Oscar De La Hoya, eh posible pong nadigahan ni De La Hoya na huwag kunin ni Teofimo ang laban kay Haney. Samantala sa iba pang balita, tuloy na tuloy na po ang pag-akyat sa Super Featherweight Division ni former 2 Division World Champion Stephen Fulton upang harapin ang WBC World Super Featherweight Champion na si O'Shaquie Foster. Ang sagupaan ng dalawa ay sinasabing posibleng pumatak bilang undercard sa rematch ni na Gervonta Tank Davis at Lamont Roach Jr. sa August 16. Banat nga po ni Stephen Fulton sa kanyang social media, pirmado na ang kanyang laban. Sa darating na July 26 nga po mga amigos, paglalabanan ni na Bruce Shushu Carrington at Mateus Haita ang bakanteng WBC World Interim Featherweight title. Ibig sabihin po niyan mga amigos, kapag tinalo po ni Stephen Fulton itong si O'Shaquie Foster sa kanilang bakbakan at nagpasya si Fulton na manatili sa Super Featherweight Division, ang mananalo po sa sagupaan ni na Bruce Carrington at Haita ay tatanghaling bagong World Featherweight Champion.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.